Madalas, maririnig mo itong tanong na to. Ano bang makukuha mo sa mga grupo-grupo, gang-gang, frate-fraternity na yan? Sasagutin ko ngayon ang mga yan. Kumusta mga pareho? Welcome sa channel. Ako nga pala si Sir SouthSider, ang inyong lingkod. At ngayon, pag-uusapan natin ang bawat rason kung bakit sumasali ang isang individual sa isang kapatiran. Pero bago ang lahat, bigyan mo muna ako dyan ng isang malupit. Tara, lagarin na natin to. Klaruhin ko muna kung bakit kapatiran o brotherhood ang terminolohiyang ginagamit ko. Pag sinabi kasing brotherhood o kapatiran, pwedeng street gang yan, isang fraternity sa eskwelahan, isang fraternal o religious order. O basta kahit anong grupo na pinagbubuklod ang mga tao sa iisang interes, relihiyon o kahit propesyon. Ayon yan sa Oxford English Dictionary. Unang beses akong sumali sa isang kapatiran taong nineteen ninety-nine. Nang mapatunayan ko ang sarili ko noong two thousand four, nabasbasan ako para mamuno ng isang lugar para sa isang kilalang kapatiran. Kaya itong usapin natin ngayon, nakabase mismo sa karanasan ko. Sa video na to, tatalakayin natin ang walong pangunahing rason base sa experience at obserbasyon ko. Okay. Unang rason sa listahan, yung sense of belonging and community. Sa totoo lang, lahat tayo hinahanap natin yung feeling na parte tayo ng isang bagay na mas malaki kaysa sa sarili natin. Lalo na kapag napatira ka sa ibang lugar o nag-aral ka ng college. New environment yan. Minsan malayo ka sa pamilya mo, ang isang kapatiran, nandyan, nagiging sandalan mo. Para ka nagkaroon ng instant na second na pamilya. Sila yung mga taong tatanggap sa'yo at maintindihan ka sa kasalukuyan mong sitwasyon. Pangalawa, at related sa una, panghabang buhay na pagkakaibigan. Iba yung friendship na nabubuo sa isang brotherhood. Hindi lang ito yung hi o hello na barkada o kainuman. Dahil sa mga pinagdaanan yung mga challenges, yung mga ritual, at yung mga tagumpay, nagiging malalim ang koneksyon nyo. Kagaya ko at ang mga kapatid ko sa kapatiran, simula nung sumali ako, hanggang ngayon nakakasama ko pa rin sila kaya sa mga kaklase ko. Hindi, di ba? Tres, personal growth. Maraming brotherhoods ang nakatayo sa pundasyon ng mga core values tulad ng integridad, leadership, loyalty, disiplina at respeto. Kung wala niya na sinalihan mo, mag-isip-isip ka na ng mabuti. Hindi lang dapat puro saya. Tinutulak ka rin kasi ng mga kapatid mo na maging mas the best na bersyon ng sarili mo. Hinuhubog yung karakter mo. Dito ka matututong humarap sa responsibilidad, maging mas disiplinado, at panindigan yung mga pinaniniwalaan mo. Itong sunod, sobrang importante. Pang-apat, Isang matinding support system. Matinding kalaban ng buhay, alam natin yan. May mga problema sa pag-aaral, sa pamilya, sa pera, sa love life, o kung ano man na hindi inaasahan dumating. Sa loob ng isang kapatiran, alam mo meron kang masasandalan. Meron kang network ng mga taong handang tumulong, magbigay ng payo, o simpleng damayan ka lang. Hindi ka nag-iisa sa laban. Sila yung sasalo sa'yo kapag pakiramdam mo ay babagsak ka na. Yung number five, ito yung practical na side. Networking and career opportunities. At totoo tayo, malaking bagay ang connection pagdating sa mga napili nating career. Ang mga alumni o veterano ng isang brotherhood ay sobrang lawak. Yung mga kapatid na nauna sa'yo na successful na sa mga karera nila, sila yung mga pwede mong maging mentor. Sila yung pwede magbigay sa'yo ng advice o magbukas ng pinto para sa'yo sa isang trabaho. Malaking advantage yan. Sais, ito yung leadership development. Gusto mong matutong mamuno. Ang kapatiran ay napakagandang training grounds. Dahil sa pagmamando ng tao, pag-oorganisa ng events, pag-handle ng pondo ng grupo, at pagresolba ng mga internal issues, natututo kang maging responsable at mag-isip para sa kapakanan ng nakakarami. Safe space yan para mag-practice ng leadership skills mo. Pampito, malalim to. Ang tradisyon at legasiya. Para sa iba, hindi lang to personal na desisyon. May mga sumasali dahil member rin ng lolo nila, ang tatay nila, o ang mga tito nila. Ito ay para ituloy ang legasiya ng pamilya. May dalang pride yung pagiging parte ng isang organisasyon na may mahaba at mayaman na kasaysayan. Lalo na kung kasama mo ang mga kapamilya mo. And last but not the least, numero eight, pagtulong sa komunidad. Hindi puro pansarili lang. Malaking parte ng maraming kapatiran ang pagbabalik ng maganda para sa inyong komunidad. Sa pamamagitan ng outreach programs, charity works, at community service, nagkakaroon sila ng iisang layunin na makakatulong sa iba. At yung fulfillment na nararamdaman mo kapag tumutulong ka kasama ang mga kapatid mo, sobrang rewarding nun sa puso, lalo na sa mga natulungan nyo. Ayan, tinalakay na natin ang walong mabibigat na dahilan. Mula sa pagkakaroon ng pangalawang pamilya, pagbuo ng pagkakaibang panghabang buhay, yung pag-level up mo bilang isang tao, hanggang sa pagkakaroon ng koneksyon para sa iyong karera, at yung pagtulong sa komunidad. Malinaw na para sa marami, yung pagsali sa isang kapatiran ay isa talaga experience na nakakapagpabago ng buhay.
Bago tayo magtapos, lalo na para sa lahat ng miyembro ng iba't ibang kapatiran, kahit anong samahan pa yan, gusto ko lang mag-iwan ng mahalagang payo. Mga pare ko, yung away dahil iba ang grupo mo sa grupo ng iba, outdated na yan. Napakawalang katuturan. Lumang tugtugin na yan. Hindi na natin yan kailangan ngayon. Lahat naman tayo ngayon, gusto na natin ng progreso o pag-unlad, di ba? Gusto natin ng mas positibong tingin sa buhay na maipamamana natin sa susunod na henerasyon. Kaya dapat tayo, tayong mga nakakatanda ang maging ehemplo. At doon sa pagtulong sa kapwa at komunidad natin, naniniwala ako na nasa pareho tayong pahina. Mag-focus tayo kung ano ang pagkakapareho natin at hindi ang pagkakaiba. At yun ang dapat nating i-promote pa. Yung pagkakaisa para sa ikabubuti ng lahat. Tandaan ang kasabihan, walang nagkamali sa gumawa ng tama. Ang pagsali sa isang kapatiran, malaking commitment to at hindi to para sa lahat. Hindi lahat nakakaintindi sa pinagdadaanan ng isang individual at ayos lang yan. Pero sana itong video na to ay nasagot at nakapagbigay linaw sa mga tanong kung ano raw ang makukuha sa mga grupo-grupo na yan. Ano sa tingin nyo? Meron ba akong hindi na natalakay? O baka may gusto kayong idagdag na rason sa sinabi ko? I-comment nyo yan sa baba. At kung nagustuhan nyo itong video, paki-like, share at subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga next videos na i-upload ko. Salamat sa panonood at sa ulitin mga pare ko.